Ikaw ang nanay ni Carl?
At ikaw pala ang nanay ni Kara. Hmm. Kaya naman pala mabigat ang dugo ko sa batang yun eh. At kaya naman pala mga agaw yung anak mo, eh kasi may pinagmanahan mag-ina nga kayo.
Kung nandito ka para manlait, mabuti pang umalis ka na. Dahil hindi kita papatulan.
Gaga, kaya ako nandito para kunin ang anak ko si Carl. Kaya ilabas mo na ang anak ko si Carl dahil kung hindi, ididimanda ko kayo ng kidnapping.
Wala dito ang anak mo. Wala dito si Carl. Umalis ka na! Dahil nakakadagdag ka lang sa problema namin.
Ah, ganon? Nakakadagdag ako ng problema? Eh kung bigyan ko kaya kayo talaga ng problema, kung hindi mo ilalabas ang anak ko, ha? Eh kung isumpa ko kaya kayo mag-ina?
Ah, ganun ah? Sir Norman! Sir Norman! Hindi ka tama na! Sir Norman! Veronica! Ay! Ay! Tama na! Sir Norman! Veronica! Ay! Ay! Tama na! Sir Norman! Ay! Veronica! Tama na! Veronica! Ay! Ay! Tama na! Ay! Ano ba?
Bitawan mo asawa ko! Veronica! Bitawan mo asawa ko! Umalis ka na! At huwag ka nang babalik dito dahil sa susunod na saktan mo si Angela, gagamitin ko tong baril ko.
Veronica, umalis na tayo dito. Dalian mo. Halika na!
Babalikan kita!
Halika na! Halika na!
Sino ba yun?
Norman, siya yung nanay ng dating kasintahan ni... Nung dati ko nobyo. Siya yung kinukwento ko sa'yo na galit na galit sa akin. Siya rin pala yung nanay ni Carl.
Okay ka lang?
Of all people, Pat, isipin mo, anak pala ni Angela itong pang gustong-gusto ng anak kong si Carl. Kaya lalo hindi ako makakapayag na magkatuluyan sila. Alam mo kung gaano ko namimiya yung pamilyang yan.
Eh bakit naman kasi hindi mo nalaman na anak niya si Kara?
Ano ko malalaman, Pat? Bakit? Close ba ako doon kay Kara na yon? Eh alam mo mula sa umpisa pa lang, eh, ayoko na sa babaeng yun eh. Pero alam mo, ngayon ko naisip eh. Pag nalaman ni Carl na ang tatay nito si Kara ay Renato at ang nanay yung Angela, eh sigurado ito ng mismo anak ko ang lalayo kay Kara.